Good morning, mga idol, no? So mao din ni, mga idol, ang trabaho dito sa Pait kaayo sa pagluto, idol. Kay pait kaayo,
Sleepless Beat.
Laging tandaan, hindi hirap ang siyang wakas. Palagi lang na magdasal para sa panibagong bukas.
Sa hirap ng buhay, natuto magtiis, natuto magtiyaga kahit ang ulam ay patis lang. At kung minsan hindi ko naranasan matulog sa kama na may malambot na unan. Tanong ko'y naranasan nyo na ba mamaluktot sa gabi na malamig at mag-isa? Yan ang buhay ko sa araw-araw, walang pagbabago. Oh. Sa araw-araw, walang pagbabago.
Tagal na din magbuhat nung kami ay naghirap. Pangarap na inaabot ay talagang mailap. Makalasap man sa pagkain ay nakakaiyak. Isang piraso ng tinapay ay magkakabiak. Natin itong pagsasaluan at pasensya na lang kung madalas na makaramdam ng pagkalam ng tiyan. Laman ng bulsa ko ay piso, ngayon paano na yan? Kapag umiyak na si bunso, paano kakanawan? 9 na taon lamang ang gulang nang biglang nabuwag. Pamilya naming di maawat, sumigaw man ang wag mo kaming iwan dahil kami nga po'y bata pa noon. Naging bato na lang yung pusong dating parang mamon. Hirap na pinadana sa akin ay nagsilbing leksyon. Binusog ng magagandang aral nung panahong gutom. Nagsilbing guro na lang sa akin, hirap na pinasan. Na kung ba't nga ba yun nangyari eh merong dahilan.
Sa hirap ng buhay, natuto magtiis, natuto magtiyaga kahit ang ulam ay patis lang. At kung minsan hindi ko naranasan matulog sa kama na may malambot na unan. Tanong ko'y naranasan nyo na ba mamaluktot sa gabi na malamig at mag-isa? Yan ang buhay ko sa araw-araw, walang pagbabago. Oh. Sa araw-araw, walang pagbabago.